Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Naway nasa mabuting kalagayan po kayo. Okay? Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading. Nag-antay ng sasagutin natin, okay? So, pasensya na po. Sobrang nabisi tayo kaya hindi masyado nakaka-upload. Okay? So, but tinatry ko po talaga yung best ko, mga mahal ko, para makapagpa-reading sa inyo everyday. Okay? Pero wag po kayong mag-alala kung wala po akong uploads. Okay? Pwede nyo po yan panoorin kahit paulit-ulit. Halimbawa, yung bukas, wala. Pwede po yun. Kasi yung positive reading po ay pwede natin po yung makukuha. Okay? So, timeless po yun, mga madam ko. Wala pong limit ang ating upload. Seven of Swords. Ace of Swords. Okay. Bakit? <laughs> Ano ba kayo? Nagkatampuhan ba kayo ng person mo? Or medyo akala mo ilag siya sa'yo, pero akala mo lang yon. Okay? Siguro marami lang siyang iniisip din. Hindi lang tayo may problema, pati rin naman sila napipressure. Okay? Six Potion. The Moon. Alam mo, namimiss ka ng tao na to. Oh. Eight of Potions. Namimiss ka niya talaga. Tapusin muna natin yung cards. Intense ang reading. Sorry ha, baka mabahing ako bigla. Kaya minsan hindi ako nagpapakaano sa camera eh, kasi nakakainis yung pagsinga ko, pagbahing ko. <laughs> Ang nakakaintindi lang talaga sa akin yung mga katulad kong may mga allergy, ano? Okay. So, Seven of Swords, Ace of Swords, and meron kayong Four of Potions. Ay, sorry. Six of Potion, the Moon, Eight Potions, and Two of Potions, the Sun, Two of Coins, the Hangman, and Five of Coins. Okay, so, Maring nagkatampuhan, maring may mali kayo sa isa't isa. Matabas siguro yung dila ng kadil mo na to. Okay, siguro. Wait lang. Yan. Okay? Pero, mukhang magsusorry sa'yo. Kasi meron din naman talagang tao na hindi nila sinasadya yung mga sinasabi nila. Naintindihan? Meron bugso ng damdamin. Okay? Meron ganun po. Okay? So, may isang tao na tumutulong sa inyo or kayong dalawa or family, friends, possible, na nag-a-advise sa kanya ng tama. Okay? So, parang pwede yung mga client ko na nanonood sa akin ngayon, maring ako to, lumabas yung energy ko, tinutulungan ko kayo paano kayo ayusin. Okay? So, possible, meron din na advices na nakuha ka, maring napanood mo lang, bigla kang magbago sa narinig mo, ayun. So, makakatulong po yun yung mga coach life na pinapanood natin at yung mga advices na napapanood natin. Even sa mga advices ng mga pari, kahit anong reliyon pa yan, basta magandang advices, ay i-appreciate po natin yon. Kasi doon tayo makakakuha ng, ganun pala yun, okay, diba? Parang realization. Okay, the moon and meron kayong Eight of Potion. So, nagpapanik siya minsan. Minsan may nakikita ako dito na parang meron siyang gustong makuha. Meron siyang gustong bagay na gawin. Okay? Mukhang makukuha naman niya. Pagpapaguran niya ito. Okay? Anong ibig sabihin nun? Kumbaga, nagtanim siya and then may bunga. So, ang pinaghirapan niya, nagkabunga. Okay? So, even business, pera, or investment, siguro meron siyang pinapasukan na investment, edi maganda to. Okay? So, yung iba sa inyo, may kaya kayo. Okay? May kaya yung taong kilala mo na to. Itong tao na ito, mukhang may kaya. But, hindi po lahat ng mayaman masaya. Okay? So, kailangan ka niya. Kailangan ka niya. Paano ba maging okay yung ano nila or yung mood nila? Okay? Or pagod sila, anything. Pwede nyo silang wag salubungin ng, alam mo yun, pagkainis. Halimbawa, saan ka nagpunta? Di mo alam nakipag-meeting. Di mo alam nakipag-ano. Pero yung nasa mindset mo, saan ka nagpunta? Saan? Huwag kasi ganun yung bungad natin. Kapag umuwi sila sa bahay, pangit po yun.
Sobrang pangit po yun, okay? Hayaan mo sila mag-open sila. Pinuntahan ko yung ano nito, ganito, ganito. 'Di ba? So, ang unang bungad po natin, especially sa mga may asawa, especially sa mga magka-live-in, magkasama. O, kamusta? Kain na tayo. Yan. Kumain na tayo, akin na yung damit mo, ayusin natin, ganon. Salubungin po natin sila ng maayos. Okay? Hindi yung pinag-iisip mo sila. Ito. Okay. So, Two of Potion, the Sun, and Two of Coins. Ayan, no? Ang laki ng pangarap ng person mo sa inyo. Naudlot nga lang siguro. Kasi hindi na out of balance kayong mag-asawa or mag-partner. Kasama mo siya sa hirap at ginhawa. Siguro may mga bagay lang na mahirap i-explain or maintindihan mo kasi hindi sila vocal. Okay? Hindi sila ganun ka-vocal. Yes, yung mga lalaki, especially sa mga... May nag-message lang sa akin. Sa totoo lang, itong person na to ay hindi makakatulog ng maayos kapag hindi kayo nagbabati. Okay? So, the Hangman and Five of Coins. Okay? May nasisense tayo dito na parang ito. Two of Coins. Okay. May nasisense tayo dito na parang pagod na siyang ganun yung setup. Or lagi kayo nag-aaway. Lagi kayong hindi magkaintindihan. Lagi mo siyang feeling niya kasi parang yung tingin mo sa kanya parang lagi siyang may ginagawang masama. Okay? Yun kasi nararamdaman niya. Sorry. Siguro yun ang pinapakita mo sa kanya. Okay? Yung tiwala, minsan kasi ibigay din natin para hindi kayo mag-crush. Naintindihan?
Sige, kumuha pa tayo. Alam mo siguro meron dito nag-file ng divorce, nag-file ng hiwalay, or naghiwalay na talaga kayo. But, alam mo yung gota ba yun? The one that got away. Parang ganun. Parang yun ang nafe-feel niya ngayon. Yun ang nafe-feel niya ngayon. Mukhang may magbabalikan din. Ay, isa po siya. Wow! Oh my God, lumalabas yung cards ninyo. Tumalon. Four of Wands, Three of Wands. Magkakaayos pa rin kayo. Magkakaayos, mas nare-realize niya na ikaw talaga yung parang nagtiis, nagantay, umintindi sa kanya lahat-lahat. Hindi mo siya sinukuan. Okay? Napakahaba ng pasensya mo sa kanya. So, parang hindi rin siya mag-grow na kung hindi ka kasama. Okay? Parang may nakikita ako. Hindi yata kayo magkasundo ng nanay mo. May nanonood ngayon sa akin, nag-aano yung visions ko sa kanya. Kung hindi man kayo magkasundo ng nanay mo, maaaring may problema ka sa family. Kaya siguro parang, alam mo yung mga bayarin, bills, lahat. Kaya kayong dalawa ang parang naglalaban, parang ganon. Kaya naapektuhan yung relasyon ninyong dalawa. Okay? So, but anyway, na-visions ko lang naman yon. Meron ditong naka-uniform, nanonood sa akin. Hello sa'yo. Okay? Ang ganda. Meron siyang Ace of Potions and Four of Wands and Three of Wands. Mas lalong lalago yung person ninyo. Kung ano man itong iniisip niya, maaaring mag-apply sa trabaho, maaaring kung ano man ang gagawin niya, magbo-boom pa daw to. Okay? At syempre, mahawakan ng blessings ng person mo kasi magkasama kayo sa bahay. Okay? Magkasama kayo. Ganda naman nito. Okay, mga mahal ko. Ito po ay reading ninyo. Okay? So, be ready po. Bismillah. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Ako po ay nakikiusap sa inyo. Linalapit ko po itong tao na itong nanonood ngayon sa akin. Alam ko pong malakas po ako sa inyo, Lord. Alam ko po lahat ng linalapit ko po sa inyo ay talagang tinutulungan niyo po. Sana po ay bigyan niyo ng kaligayahan itong tao na ito. Bigyan niyo po sila ng kapayapaan sa kanilang puso. Pabalikin ang taong mahal nila. Bigyan niyo sila ng blessings, paulanin, gulatin niyo po sila.
Two of Pentacles. Ang ganda ka. Ang ganda, girl. Ang ganda mga bossing ko, mga madam ko. Ang ganda ng cards mo. Magulo ang isip mo, but hindi siya magulo yung parang walang kwenta. Magiging busy-busy ka. Kasi expected mo na binigay ang blessings na yan ngayon sa'yo. Okay? Wow. Pag maganda ang reading, ika-cut ko na ha, kaysa madadaganan pa ng iba. Cut na natin. Oh, hindi ka nakakatulog. Matulog ka, bumawi ka ha. Nai-excite ka siguro. Okay? Huwag kang magdesisyon nang wala ka, hindi ka intakto sa sarili mo. Magdesisyon ka ng tama. Halimbawa, huwag kang magmangako na masaya ka. Huwag mong tapusin, huwag kang magplano na galit ka. Okay? Naintindihan mo? Mag-ingat lang sa mga taong may ano ba to? Nagpapanggap na ano sa'yo, mabait, pero yung pala hindi. Okay? So, meron katang katrabaho na bubuisit ka, okay? Naiinis ka, but okay lang yon. Sabi nga nila, kung hindi ka stress, walang blessings. Kaya okay, lahat ng stress natin, blessings yan. Okay? Alhamdulillah. Okay, Two of Pentacles and meron kang Four of Pentacles. Ibig sabihin, pinoproblema mo mga bills mo. Pinoproblema mo yung mga bayarin lahat. Okay? Huwag po kayong mamroblema. Kasi once na tayo makakabayad ng bills, halimbawa nakakabayad tayo ng renta, thankful po tayo lagi. Binibless po kayo ni Lord kasi nakakabayad kayo ng renta. Naintindihan? Huwag kayong magreklamo. Ano ba ito? Trabaho ko ng trabaho. Ganito na lang nangyayari sa buhay ko. Diba? Puro bayarin, puro ano. Huwag. Okay? I-ano mo yun, i-manage mo, i-manage mo. Pwede ka naman gumawa ng mga extra income, okay? Yung iba dyan, reklamo ng reklamo, panay naman ng anak, anak ng anak. Natural, talagang magastos sa mga bata. Diba? Yan. So, huwag tayong mag-complain. Yung mga anak na yung blessings yan. Maliit lang yan sila sa mahirap. Pero paglaki nila, pagkalaunan, makakatulong din yan sila sa'yo. Okay? So, Queen of Cups. Tingnan mo. Ito yung gusto ko. Ito talaga yung gusto ko. My God. Nakaka-excite to. Four of Cups. Sinundan naman ni The Sun at Page of Pentacles. My God. Ang bait ni Lord sa inyo. <coughs> Dito binigyan ka niya ng stress na iisipin, mapapagod ka. May biglang blessings na paparating. Iba sa inyo, alam ko hawak niyo na eh. <clears throat> Parang may pera, may something. Okay? Ipapasok eh. Dahil sa na-excite ka, hindi ka nakakatulog. Pag may pera yung iba sa inyo, iniisip ko anong gagastusin. Magpapabrace ako, mga walang kwentang bagay. Hindi nyo dapat iniisip yon. Unahin ninyo yung savings. Okay? And then, doon na kayo gumasto. Naintindihan? Five of Swords and Three of Cups. May mga tao sa paligid mo na parang akala mo ay okay sila pero hindi, sa totoo lang. Okay? Maring may katrabaho ka, naiinis ka, pero then may huwag kang pumatol. That's okay. Okay lang yun. May tao magagalit sa'yo, but bakit ba? Diba? O katrabaho niyo sila, ilagay niyo sila sa likuran niyo. Sa Arabic pen, hutti fil wara. Hutti fil wara. Ilagay mo sila sa likuran ninyo. Diba? Huwag niyo silang bigyan ng space sa buhay ninyo. Naiisip niyo, ala, si ano ganito. Alam ko po nakaka-drain talaga. Nakaka-drain. Ako kasi pag may galit sa akin, mas lalo kong inaasar eh. <laughs> Ganun lang yun. Mas lalo mo silang bubwisitin. <laughs> Diba? So, medyo may stress ka lang, konti. Okay? But, matatapos din yan, mga mahal ko. Nine of Pentacles and Knight of Cups. Ang ganda naman ng mga cards ninyo. Tumatay yung balahibo ko. Hindi ko alam kung nakikita ninyo eh. Iba kasi yung balahibo ko, parang may puti na hindi mo maintindihan. Hindi naman ako tisay. <laughs> Hindi ako tisay. So, Nine of Pentacles and Nine of Cups. May mga tarotreader dyan na nanonood sa akin. Alam niyo yung meaning nun. Okay. So, masaya ako para sa inyo. Answer prayer po kayo. Kung ano man ito, mag-increase pa yung savings ninyo. Yung iba sa inyo aalis, magtatrabaho. Magandang umpisa mo. Okay? Kung ano man yan, ituloy mo. Kung mag-a-apply ka sa iba, ituloy mo. Okay? Huwag po kayo mawalan ng pag-asa. Hindi ko na pahabain to kasi napakaganda ng reading ninyo. Baka madaganan pa ng iba. Claim this reading. Kahit hindi ako maka-upload bukas, pwede nyo po itong panoorin ng paulit-ulit.
At sinusumpa ko na ikaw nanonood ka sa akin, makukuha mo kung ano man positive reading na ito ngayon. Okay? Balang araw yayaman ka, magiging masaya ka din. Yung puso mo nalulungkot, magiging masaya ka din. Magtiwala ka lang sa sarili mo. Okay? Kung pagod, inhale, exhale. Uminom lang tayo ng tubig. Okay? Pwede tayong umiyak, pwede tayong sumigaw, pwede tayong, but wag everyday. Baka baliw na. <laughs> Saktuhan lang natin. Pwede tayo mag-burst out. Ako nag-burst out din naman ako. Hindi naman ako perfect. Hindi tayo perfect, tao din naman tayo. Burst out din ako minsan. Pero ang pangit lang kapag everyday na, loka-loka ka na. <laughs> Okay? Kung ano man yung pinagdadaanan mo, malapit ka na sa pupuntahan mo. Okay? Huwag kang sumuko. Huwag kang sumuko. Sa mga nagtatrabaho din sa bahay, sa office, sa ospital, alam ko po kung gaano kapagod yan. I-treat nyo naman yung sarili ninyo. Halimbawa, pag off ninyo na, or kung hindi nyo off, pag uwi nyo sa bahay, panahon na ng pahinga, magpahinga po tayo ng maayos. Manood tayo ng mga coach life, yung mga sa YouTube, sa Facebook, manood tayo ng mga positivity na advices. Kailangan natin yun. Kasi minsan kasi hindi natin alam kung ano yung dapat natin gawin. Okay? But, umpisahan ninyo sa pagising nyo sa umaga, maayos ang inyong mga kama. <laughs> Ha? Hindi nyo iiwan yung kama ninyong dugyot, madumi, hindi nakatupi. <laughs> Okay? Lagi nyong lilinisin yan. Kasi dyan talaga mag-uumpisa yung positive chi na sinasabi natin sa morning. Okay? Kung gusto nyo bukang liwayway, gumising kayo. Ang ganda ng bukang liwayway. Kasi may mga angels po talaga. Tsaka 2 a.m., gumising po kayo, mag-pray po kayo. Okay, mag-pray po tayo. Huwag kang magsawang magdasal. Huwag. Okay? Sa mga gusto rin ng mga may alaga dyan, huwag nyo pong apihin yung mga alaga nyo. Alagaan nyo po yan mabuti dahil may blessings po yan sila. Araw-araw pinagpipray nila po yan tayo. Okay? Yung mga bata, magbigay tayo ng donations. Yung mga buntis, kahit hindi kalakihan po ang balik niyan sobra. Hindi yung magbigay tayo na masama ang loob natin. Hindi po. Hindi ibabalik ni Lord yan sa'yo. Bagkus mamalasin ka. Okay? Sa mga nagsasanla ng alahas, hindi po yan pwede. Bawal po yan.
Okay? Bawal magsanla ng alahas. May sumpa. Okay? Pwede pong ibenta ninyo, pero bawal magsanla ng alahas. Okay? Maraming maraming salamat po. Ito po, muli po, Miley Tarot. Ay, sorry naman, napahaba, napaganda na naman yung chika natin. So, basahin ko muna to. Nagpapasalamat sa akin. Hi ma'am, maraming salamat po. Kinikilig po ako sa tuwing meron pong testimony na nagme-message sa'yo. Napapaluha po ako kasi ma'am, feel ko po talaga. Teka lang, nagalaw ko. Sana. Feel ko po talaga na super blessed ako ni Lord nang nakilala kita. Totoo po yun, ma. Pinaparamdam niyo po sa amin na tanging kayo lang po ang naniniwala sa amin na may pag-asa pa kami. Maayos namin ang aming pamilya. Para kang nanay, kapatid, guidance namin lahat. Natuto kaming naging matapang, malakas sa aming mga sarili dahil sa iyo, ma'am. Maraming salamat, ma'am, dahil pinasaya mo kami ulit. Ngayon po, ang haba nito, pero i-ano lang natin. Ngayon po ay masaya po ang pamilya ko dahil sa iyo, ma'am. Binago mo po talaga ang person ko. Yung business namin po talagang nag-focus na lang siya kaysa mang babae. Ang laki po ng pinagbago niya, ma'am. At tama po kayo, kailangan ko rin po talagang magbago dahil sa mga stress na ibinigay niyo sa akin, nabago ko na ang sarili ko. Unti-unti na po kaming naging okay, ma'am. Okay. Sa lahat po ng gusto niyo ng tulong ko, wala naman pong problema, i-message niyo po ako. Pero lahat po kailangan dumaan po talaga sa reading. Okay? But, unahin niyo po yung mga bayarin ninyo. Okay? Yung mga lumalapit lang dito, ang kinukuha ko, yung mga ayoko nang nai-stress kayo. Okay? Kung may extra budget lang kayo. Okay? Ganun po talaga ako. Kasi bakit? Lahat ng nagpapareading sa akin, may extra ka ba? Baka mamaya ito pinambayad mo sa akin, pangbayad mo ng tubig, pangbayad mo ng Meralco, pangbayad mo ng grocery. Ayoko po ng gano'n. Okay? Dapat may extra budget lang po kayo kung magme-message kayo kay Miley Tarot. Okay? Mas maganda na yung hindi ako nag-iisip, hala, baka mamaya pang tuition to ng anak niya. Hala, ganito, 'di ba? Okay? Sige. Maraming salamat. Okay, message lang po kayo. Bye-bye. Ay, anyway, ito po ang, ay, bakit makalimutin ako ngayon? Ito po ang aking Facebook account. Di masyado. Yan. Miley Tarot. Bawal po mag-message dito sa akin number. Okay. Sa Facebook lang po. Ito po yung Facebook ko. Sorry. Ito po ang aking Facebook. Wait lang po.
Yan lang po ang imi-message ninyo. Blurred man. Yan. Wala po kayong ibang imi-message kundi ang Facebook na yan. Meron po siyang 978 na likes. Legit account ko po yan. Meron po akong ibang account na, pero yan lang po ang ginagamit ko talaga. Okay? Naintindihan? Yan. Kita ba? Okay? Sige po, maraming salamat. Bye-bye.